Hello, hello mga kananay! Hapon na po. Alas kwatro na. Alam niyo ba kung saan kayo kami pupunta dyan? Kasi Happy Father's Day pala. Punta namin yung tatay namin sa sementeryo. Babatiin lang namin siya sa ng Happy Father's Day. Ayan, nakasakay na kami sa motor. Overloaded po kami dyan, mga kananay. Yan o, tignan niyo na naman no. Yung, yung isa kong anak nasa ano, Diyos ko, kapit lang. <laughs> Ayan, loaded kasi kami. Wala kasi kaming tricycle, mga kananay. Baka meron gusto mag-donate dyan. Joke! Kaya wala talaga kaming tricycle, mga nanay. Kaya follow nyo lang kami talaga. Sana i-follow nyo yung vlog ko palagi. At ayan, dito na kami niyan sa sementeryo, mga kananay. Halika dito, dito, dito tayo sa sementeryo. Tara! Tara dito, dito kayo. Ala, tara. Kung saan yung tatay namin. Isang taon na kasi siyang namatay po, mga nanay. Ayan po. Talakad-lakad lang po tayo dito, mga kananay. Ayan, mainit. Ayan po yung sementeryo dito po sa Plaza Apalit, Pampanga, mga kananay. Ayan. Ayan po pala yung pamangkin ko. Ayan, tara po, tara. Halika kayo dito. Ito yung tatay ko. Dito na kami sa sa tatay ko, mga nanay. Ayan, o, ayan, madam mo dyan. Dito, ito na. Dito na po kami. Ayan. Ayan na po ang puntod ng tatay ko. Ayan, yung kandila. At ayan po sila, oh, mga nanay, ate ko, anak ko, asawa ko, mga pamangkin ko lang yan. Ayan, nagsindi na po sila ng kandila, mga nanay. Ayan, kita niyo mga sementeryo yan. O, dito po kami sa sementeryo, mga nanay. Ayan po yung tatay ko, oh. Yan yung ate ko. Maraming salamat po, yung asawa ko yan.